Ay, sa ano? Droga! Run the frick! Ah! Yes, sir! <laughs> Ha ha ha! Oh, paparamdam kayo ah. Ha? Wah! Ah! So, what's up sa inyo mga katropa? Ako naman si Twister, no? So, magbabalik naman tayo. Maglalaro tayo ng The Doors, no? Sana di mag-error, ha? Ayan na. Sana gumana this time. Yun! Hmm. Ah! Dito pa pala mabibili ito. Makatulong sa'yo. Lighter will be help. Na ayoko ng tulong. Yes, sir! Nagbabalik na naman tayo mga katropa. Ting Bakit ship ka lang ba? Control yung yuko. Ba't pati ship? What the fuck? Oh, iba yung layout. Damn! Akala ko random as random pala to. Oo nga, random. Magluluts muna tayo. <laughs> Ngayon, ba't parang may naglalakad? Hey, my name is Twister. Mag-subscribe na kayo. <laughs> Ano nga sa music, parang naging seryoso. Chill lang dapat tayo dito. Pag di ko kayanin ito mag-isa, mag-kampi na lang tayo. <laughs> Yari na yung kaibigan, mga random ass player na lang. Daming bandage ah. Nung last time ko, walang ganyan ah. Tapos may pambili na tayo ng lighter. Let's go. Ooh. Ang empty dito ah. Hello. Kala ko, di pa rin, di pa rin self-service. Okay, so bakit kaya ito yung atmosphere? Tumatayo aking balahibo. Oh! Wala, <laughs> wala pa ka eh. Ba't sirapin to ha? Where's my flashlight? You mother sucker. Flashlight. I can't. Okay, bro. Where's my flashlight? Give me my damn flashlight! Tahimik ka. Parang mas natakot ng tahimik ka. May pera. Oh! Wow. Oh, may nito sumisigaw ah. Hello guys. Hello, tao po. Uy, lighter! Haha! Ang meaning nito ay meron na. May mangyayaring kababalaghan. Sinadrop na ng item. Oh, what new room? Ah! Ba't bumabagsak ka na walang paalam, ha? Masama yan. Hey, dramatic. Please, ayoko na po. What the fuck? What the fuck?
Can I play? Ayan to. Oh, I'm getting fast as frick, boy! Droga! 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 Wah! Walang takbo. Oh, walang takbo. Oh, ulo, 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 ulo. Di na ako magaganyan. Oh, oh. Di na mo, di na mo madadali. Ulots ka. Oh, aray ko, aray ko. Walang titingin, walang titingin. Alam ko na yan. Kala mo, ah. <laughs> Not today. I learned from, I learned the lesson, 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 lesson. Ano nangyari dito? Oh, alam ko to. Kala mo ah, natuto na ako sa past mistake. Ah! What the fuck? What is that shit? Ha? Ha? Ano yan? Wala naman akong ginawa. Wala rin ako nakita. Iniwasan ko naman yung mata. Who the freak is Rush? Anong cues? Nah, this game is full! <laughs> So wala akong palaruin eh. Para magkaroon kita revenue eh. Oh my God. Play it again. Hindi pwede. Cues, wala mo nakita. Oh, may nakita ako. Pero di ko alam anong gagawin ko. Kailangan ba magtago doon? Pero wala namang drawer doon eh. Ah! Ito na naman! I don't need that shit, boy. Ito sa sira mga pinto dito. Oh, ang daming pera ngayon ah. Wala kasing drawer. Paano magtatago dun? Ay, clear as room lang yung nandun. Bandage. Sana bigyan mo ako kanina. Battery. Wala naman ang flashlight. Hello? Nagluluts lang po ako. Please, kaso wala pa lang yung huwag muna. Ang ano may key? I don't have that key. Oh! Ano to? Bakit bukas yan? What the frick? Nakatak. Ba't bukas yung mga ilaw? Hindi ako sanay. I like it dark. No, wala akong susi. Loads. Ang init. Oh. Mm-hmm. The frick? Ah, ito. Buwisit na yun. <laughs> Binigyan ako ng cue ng laro ang putik. Hello. Mm-hmm. Palong-palo ang weather ngayon ah. Ha? Lighter, yes sir. Oh, bumalik na naman tayo. Aha! Get me last, you get me first time, not today na. I learned my lesson. That's how Twister works. Ah! <laughs> Sabi ko hindi ako matatakot. Visit. Sabi ko ba hindi matatakot sa spider ngayon. Putik din. Hey, droga. Ay, sino na ano? Mhm. Mhm. Ah, shit, the bitch! <laughs> Awkward. <laughs> Ah, hindi sinasadya magmura. Oh! Ayoko. Yes, ano to? Oh my God, kailangan natin bumaba dito. No way! No way, dude! Ay, akala ko. Hello, please don't scare me the frick out of me. I'm just a cute little boy who's getting pera lang. Usok. Ah, frick. Trap, you ass. Ah. Ah, isa ano. Droga! Run the frick! Ah! Yes, sir! Ha ha ha! Oh, paparamdam kayo ah. Ha? Wah! Ah! Oh my... Paano tatago siya ka dyan? <coughs> Ah! Oh, this is a simple place. Hotel is for... You know, huh? <laughs> Anong gagawin ko dun? Wala namang cabinet. Oh, hello! Ang hirap mag-isa. Kaya natin ang kakampi. <laughs> Suko na ako. Please, samahan niyo po ako. Yay! Yay, Felix! <gasps> Puti pie! Aww. Hanap nga tayo. Please, sali na kayo. Yes. This time, marami na tayong kasama. Marami na tayong ibibait. <laughs> Yung sasawa sa kantan to. Hey! Oh! Kawaii desu ne! Pero mamaya wala na yung kakyutan mo kasi papatayin ka na to ng, ng rush. Ay, mukhang pro, mukhang pro tong mga to eh. Mami susi na. Eh, oh, sponsor ka ba ni Roblox? At may susi ka. Let's go, guys. Maglots naman kayo. Eh, sundan na natin to. Oo, no. Bigla ka natakot. Ngayon, matras ka. <laughs> Ako pinapahon ng putik. Ako nga man bebate eh. Ha! Sino mauna? <laughs> Long creepy corridor ah. Wow, mga duwag. Ako bibait nyo. Plano, plano kong i-bait kayo! Oy, don't look at his eyes. Huwag ka titingin. This one. Bunny, bunny, don't look at it. Oh, aray ko, aray ko. Sorry, sorry. Pera. Ay, huwag mo kunin yung pera.
Ay, may ano. Nagamit ko na ng bandage. Thank you, Lord. Baba naman tayo. Huwag tayo sa taas. Baka pag nagtaas tayo, bigla tayong kunin ni Lord. Hindi, mauna kayo. Mauna kayo mamamatay talaga. Wait lang, lots muna tayo. Hey, wait for me. Saan na si Bunny Bunny? Ito. Okay. Ang laki na ito. Kakiwalay-walay kami ng mga to. Hey, that's my money, bro. Huwag mong ka magtatakang kunin. Lock. Hey, nakuha niya yung susi. Galing ni Roblox boy, ah. Nice, oh. Pro na yata. Ilan na deaths mo dito? <laughs> Lead the way. Wow, nice painting. <laughs> Ayun na, puta. Ayun na. Wait lang, ah. Nagparamdam na si The Rush shit. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Aray ko, putik na yun eh. Nangarang ka eh. Tago, tago! Putik inang yan! Ikaw na naman! Natago na nga ako eh. Rush, ano ba? Kung may, kung may lihim na pagtingin ka sa akin, sabihin mo na. Alam ko, tatago na nga ako eh. Ba yan? Ay, lahat kami namatay. <laughs> Okay, last game, last game. Sana this time, progress naman. Ito tayo ulit. Yeah, we are the boys. And there's a Sigma, Sigma boy. Kasama tayo Sigma boy. So far, ang ganda ng laro ah. Well optimized siya. Nakaka-enjoy siya. Lalo na sa mga friends mo. Wala kasing ganitong dati, mga twenty twenty, twenty twenty-one na Roblox. Wala masyadong four players, five players. Kaya ang hirap mag-enjoy na magkakasama. Um, na-enjoy lang namin noon ng mga dati kong mga Roblox friends ay Mimicry. Mimicry pala, Mimic. Pero nung sa huli, nag-error. Sa huling chapter na yun, nagloko pa yung server. Kaya di namin natapos. Ah, freaking. Mga alagad, kunin nyo ang susi. This time, ayusin ko na. I will not die to rush again. Putik na yan. Sayang to, kataul oh. O ba gusto nyo mangantay mga tropa? Tara na, huwag na maiwan dito. Kupal yung si Rush eh. Atake pag walang drawer. Wala kayo dyan. Lock, wala susi. Ah, kailangan ko ng pick dito. Ba nabibis yung lakad mo? Nabibis yung lakad kapag nawawala yung mga kampi, ano? Ay, may battery, wala naman flashlight. Ay, bagsak na naman ng drawer. Oops. Wait lang. Rush!
Ah! Oh! Rush! <laughs> Yes! Yes! Pwede na mag-end. Oh, namatay. Oh, tayo na lang Sigma Boy. Wala na tayo nakasama. <laughs> Survive din tayo. Magbe-bait mo lang ako Sigma Boy eh. Ayaw mo, magbe-bait kita kasi you're freaking Sigma. No? Oh, panes. Oh! You resurrect! Mayaman ka! <laughs> Sponsor ka talaga ni ano ah, ni Roblox ah. Mga Roblox na t-shirt, sponsor yan mga yan eh. Kailangan natin maghanap ng health. Wala pa katapusan to. Pag may katapusan, tapusin ko talaga to. Pag wala, ay wag na. <laughs> Wait lang, wait, wait lang. Doorway, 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 doorway. Mamatay ang ilaw. Ay! Aha! Dito ako! Tago! Woohoo! Mamatay na! Sino namatay? Namatay si Sigma Boy! Ah! Ah, Sigma Boy! Tain ng dilim. Huwag ka matakot, may pla... May iyan ako. What the frick? Oh my God! Drawer! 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 What? Kira-kira! Ah! Natago na kira-kira ah! What the frick? Binabali mo kira-kira ah. Kami ng dalawa ni Roblox boy, nawala na si Sigma boy. Ha! Ano ito? Ah. It's a puzzle. Tapos, hey! Boom! Nakita mo yan? Hindi ko galing. Nag-puzzle. Dito tayo. Straight lang tayo. Ah! No! YouTube! Fake doors! Paano, paano malalaman ng fake doors yun, ha? Tell me. May trick ba doon? Ha? Look closely, ha? Ba't ako look closely sa door? Pagkalapit ko sa door, automatically na nag-open yun. Ay nako, si Riz pala to eh. Pala na Riz. <laughs> So, yun lang muna sa video ngayon mga katropa, no? So, kung gusto nyo ng part three, ha? Like nyo lang yung video, subscribe na rin kayo, no? At salamat sa panonood, no? Sana ina-enjoy nyo kahit ganito-ganito lang, no? So, yun lang. Maraming salamat and magpursige.